Tama na, kuya! Tama na! Tama na yung bata! Hawakan niyo! Hawakan niyo!
Nakita niyo na ba tong video na to sa F Y P nyo? Nakita ko siya kanina and nasa less than five hundred thousand views pa siya. Pero ngayon, nung chinek ko siya ulit, nasa one point five million views na yung video na to. And hindi ko pa rin talaga gets kung ano yung nangyayari, ano yung context nitong video na to. Pero check nyo pa din, tulungan niyo akong mag-figure out kung ano ba yung nangyari, kung may bata ba talagang na-aksidente dito sa ride na Viking sa M O A. Ito, panoorin niyo yung video at kayo na ang humusga.
Bawa kay kay! Kuya, tama na! Hawak! Hawak! Tama na, kuya! Tama na! Tama na yung bata! Hawakan niyo! Hawakan niyo!
One day ago na siyang na-upload and sa ngayon nga ay meron na siyang one point five million views and nadadagdagan pa siya. Pero wala talagang explanation kung ano yung nangyayari sa video na to. Pero makikita sa video nga na parang anim lang yung passengers nitong ride na Vikings na to. And mukhang normal naman yung mga nakasakay. Pero all of a sudden, biglang may sumigaw na parang nanay siya nung isang bata dito na nakasakay sa rides. And pinapahinto nga niya yung rides dahil daw yung anak niya. Pero hindi talaga sure kung ano ba yung nangyayari sa anak niya. Bakit niya gustong ipahinto yung rides. And according din sa hashtag nitong nag-upload na content creator ay kuha daw ito sa Vikings sa Mall of Asia or M O A. And para masagot yung tanong ko kung aksidente ba talaga tong nangyari na to sa Vikings ride sa M O A, nag-search ako online kung meron ba talagang nabalita na ganitong aksidente. Luckily, wala namang lumabas na result. Parang two thousand seventeen pa yung last na accident sa isang Vikings ride. So until now, hindi ako sure kung legit na accident ba to or trip lang ng babae na sumigaw ng ganon or gumawa ng eksena para magmukhang cool. Diba? Maraming ganyan sa mga kabataan ngayon. Gumagawa ng eksena sa public para maging cool sa mga kaibigan niya. Parang ganun. And sana lang merong context yung video na, na yung na-upload na video from the content creator. Kasi parang bigla nga nag-viral yung video niya na hindi niya namamalayan and natulog lang siya overnight. Pagising niya, ang dami ng nambabash sa kanya dahil nga ang dami nagtatanong kung ano ba talaga yung nangyari sa video niya, kung may bata ba talagang nadisgrasya or na-aksidente, and hinahanap nila kung saan na daw yung bata. Pero may aksidente man o wala, ang lesson dito sa video na to ay huwag hahayaan yung mga anak nyo na maliliit na sumakay sa mga ganitong rides kasi, kasi kahit ako na matanda na, natatakot pa rin akong sumakay sa mga ganyan dahil yung seatbelt niyan hindi naman ganun ka-secure dahil parang bakal lang siya naiipit dito sa legs mo and kayang-kaya mong tumayo habang umaandar yung rides. So, ayun, delikado siya, especially alam mo naman yung mga bata kapag sobrang natatakot na, eh, min- minsan tumatayo or hindi na mapigilan yung mga kat- yung katawan nila na kung ano yung gawin. So, ayun, para maiwasan yung mga ganong, yung mga ganitong aksidente, iwasan yung mga bata na sumakay sa ganito or kung hindi talaga maiiwasan, samahan nyo na lang. Of course, hindi lang sa M O A, pwede din sa Star City or sa Enchanted Kingdom or kahit saan pa yan. Basta rides na ganito, yung nakakatakot, samahan lagi ang mga bata para safe silang sumakay sa mga ganitong rides. And kay ating content creator naman na nag-upload nitong confusing video na to, eh sana maglagay ka ng context para hindi ka nababash ng hindi mo naman ginusto, natulog ka lang, pagising mo ang dami mo ng bashers. <laughs> Sabog na yung notifications mo. And until now nga, after mag-viral ng video niya, wala pa siyang follow-up kung ano ba talaga yung context behind nung video na in-upload niya. And padami ng padami yung mga nagtatanong kung ano ba yung nangyari talaga. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito sa video na to? May nakita ba kayong mali? Or may nakita ba kayong batang na aksidente? Or tingin nyo eh for clout lang yung eksena nung babaeng sumisigaw na itigil yung rides? Comment down below. And kung nagustuhan nyo itong ganitong video, make sure naka-follow, naka-subscribe na kayo sa page ko para updated kayo sa mga latest happenings. Thank you so much for watching and stay safe.